Guys, may akon gali makaron nga ginapasamitan sa akon nga unga. Kahapon ko pa ta haobra ra, nalipat ako sa pag-video. Kaya, oh, niyang durian. Ito ang pambansang prutas ng Pilipinas, durian. Ngayon, nilagay ko ito sa freezer. Kaya, ito na siya. Frozen na siya. Kaya ipapatikim ko ito sa anak ko, kay H2. Kung ano ba talaga yung lasa ng durian, kung magustuhan niya or hindi. Sabi ko, ice cream. Kaya papatikim ko na to sa kanya. Baby, may ice cream akong bibigay sa'yo, ha. Papakain ko sa'yo, ha. Ha, ice cream yan, ha. Okay, wait lang. Sit down na, sit down, sit down. Kain ikaw ng ice cream?
Yeah.
Favorite mo to?
Yeah.
Sigurado ka? Okay. Ayan, kukuha si Mama ng konting ice cream. Papatikim ko kay Toto. Ayan. Yum?
Yum?
Uy, sarap!
Yeah.
Oh, nagustuhan niya. <laughs> Masarap? Again? More? <laughs> More ice cream pa daw. Ayan. Kasi frozen to eh. Parang ice cream na siya eh. Ayan. Ano, nagustuhan niya talaga. Masarap yung durian, be? Durian ice cream? Oh, very good. Oh, anong lasa?
Sarap nga.
Masarap?
Yummy.
Uy, bibili ulit si Daddy. Daddy, pag bumili niyan ka uli, yung color green. Mas masarap kasi pag color green. Yung hindi masyadong hinog. Green pa siya. Ayan. Kakain pa daw siya. Akala ko, hindi niya magustuhan tong durian na to.
Yun pala,
Yun pala, gustong-gusto niya.
Oh, sarap.
Sarap, be. Kasi, yung frozen kasi ni Mama eh. Frozen kasi to. Nilagay ko sa freezer kahapon. Oh, sino magcha-challenge na kakain ng frozen na durian? Oh, hindi nyo kaya yan. Yung baby ko lang yung kaya-kaya. Si Kuya Jitjit nga kahapon, di niya kayang kainin to eh. Kasi pinatikman ko kana to, may patikim ako na kimo. Kinaon na ginuad ni Angelo. Di na kaya eh. Di bayag o kana. Ano man ra may kan ah.
Mama,
Again, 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 again.
Mama.
Phone?
Yeah.
Sarap. Nagustuhan ta nana, ho. Kamputa di.
Akala mo, ah, inosente anak mo, ah.
Akala ko ay di ta nana magustuhan daw dahil sa lasa nga ng durian, di ba? Naman, ay, yung lasa niya, ay, yung amoy niya talaga.
Napakasarap.
Masarap-sarap. Masarap talaga to kasi paborito ko to. Kaya bumili yung papa niya kahapon, nakita niya kahapon may durian doon, bumili siya sa fruit stand. Tapos, Yung frozen ko na. Abi ah. Abi ah. Oh, dali na. Again. Again. Ayaw na niya, ayaw na niya. Ayaw na? Bakit? Ayaw na? Ah, ayaw na niya. At least nag-try siyang kumain ng durian. Natuto lang akong kumain nito kila Madam Shirley Tan, doon sa bahay niya. Yan. Come on, Ham.
Yeah.
<laughs>